At ito, dumating na ang GFIBER Prepaid Unli Data. Ito yung kanilang wifi na sabi nila ay Wi-Fi six. Yung T P-Link ay re, ano, Wi-Fi extender previous. Yan. Ito na nga yung cable. Kinakabit na nila Kuya Installer. Yan sila, buti malapit lang yung poste. Ayan lang sa kanto. Ito, buksan na natin. Malaman natin ang itsura nito. Ayan, hinila na ni Kuya. Biniyak niya. Isa pala tong Wi-Fi six na dalawa ang antena. Sabi ni Kuya, Wi-Fi six daw. Tsaka yan yung Wi-Fi extender nila na free from T P-Link. Testing natin.
Wala yung ano niyan, boss. Pero may signal na to. Ayun, GFIBER. Prepaid fiber ng Globe. Okay. Try natin. Okay, test na. Hanggang fifty. Uy, lumagpas. Of course. Ganda, meron siyang sixty. Okay, test again. Wow. Unlimited po yan. Ah, fiber yun. Pero prepaid siya. Prepaid fiber. Hindi mo kailangan magbayad ng monthly. Mawalan ka lang ng signal. Pwede ka magbayad kung kailan mo gusto, kung kailan mo kailangan.
So, good na good ang signal. Last speed test. For the last time. So, dito tayo. Wi-Fi six na yung gamit ko. Okay.